Kamusta, mga sadik? Na-late nga ako ng gising. At walang tao sa labas, wala na sila ate, umalis sila. Pupunta pala sila doon sa graduation ni Ate Che sa PICC. So kaya itong batang ito maligalig, naghahanap siya. Kung nasan si Mami at sila Ate Che niya, sabi ko wala nga. Buti na nga lang at nandyan si Ate Krisha pumunta para meron siyang bantay.
Tingnan mo lang muna siya dyan. O, nagluluto ako, may kasama siya. Sit down ka, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down.
I want to use my knee.
What?
I want to use my knee.
Ay.
Dahil nga gusto niyang gamitin yung tuhod niya, mga sadik, ibig sabihin nun luluhod siya. Kaya nilagyan ko na ng isang kutsyon para hindi sumakit yung tuhod niya at mamaltos. At ako naman ibabalik sa kusina dahil magluluto nga ako, mga sadik. Ayan, at apretada nga, mga sadik, ang iniwan ni ate. <laughs> Ayan, iniwan niya na dyan pero kulang ng bell pepper.
Oh no!
At sinabihan ko nga si ante na pumunta doon kay Marlon para bumili ng bell pepper doon sa may gulihan, kaso sarado pangalan daw, kaya sige, fight na to. <laughs> Lulutuin ko to kahit walang bell pepper. <laughs> Hindi naman pambenta to eh. Lutong bahay lang naman. Kaya yun, sinimulan ko na, mga sadik. Ito nga manok eh, wala nang balat yan. Siyempre bago magluto, magkape muna. <laughs> Hindi pa kasi ako nagkakape kanina, mga sadik. Kaya yan, nalagyan ko na ng mantika. Yun nga, at naalala ko nga, mga sadik, nung nasa Saudi pa kami. Nagluluto rin ako, nagbo-vlog ako sa YouTube. Ayan, ang pangalan ko pa nga noon, Ed de Gracia Ed. <laughs> Nakatatlong sahod ata ako doon, tapos umuwi kami ng Pilipinas. So, nag-change ako ng address. Pag uwi ko naman, na-stress naman ako, kaya napabayaan ko siya. Hindi dumating yung PIN, so kailangan ko mag-manual. Kaso nag-manual ako, late na late na siya. So, nawalan ako ng ads, na-demonetize ako, kaya natenga yung sweldo ko. So, ayun, back to zero ako ulit ngayon. Kaya eto, sinisimulan ko ulit yung sa Facebook, titignan ko <laughs> kung uubra ba. <laughs> Ito nga, mga sadik, sinasangkutsa ko muna yung manok para maganda ang pagkaluto, hindi malansa, no? Bago natin lagyan ng mga kung anong ilalagay dyan. At habang niluluto ko nga ito, sinasangkutsa, dumating naman yung anak ko, tumawag yung mami niya.
Oh, ask Mommy.
Looking for you.
Oh.
Someone is looking for Mommy Jack.
You see, I told you they're not here. <laughs> They will come back later, okay?
Sabi niya, "I want Ate Che. I want Ate Che. Where's Mommy?"
Okay na, come back to ate na. Come back to ate.
Mommy, oh, Mommy, Mommy.
Ano, talk to Mommy muna. Aba, Nagtatampo ang bata.
Talk to Mommy first. Nagtatampo na, ang arte mo.
Nagtatampo, nakatawa. Ano?
Ayoko!
Yan, at pagkatapos nga mga sadik, niluto ko na nga, tinuloy ko na yung pagluluto ng afritada. Nilagyan ko na nga ng toyo yan. At nagkape ulit ako mga sadik <laughs> para ganado tayo. <laughs> Yan, at tinimplahan ko na nga mga sadik. Lalagyan ko na ng tomato sauce syempre. Hindi lang isa, kundi dalawa. Para mas masarap, sabi nila. <laughs> Kayo ba, paano ba kayo magluto ng afritada? Malamang maraming mas magaling dyan. Mas masarap, di ba? Kanya-kanyang pagluluto yan mga sadik. At nilagyan ko na nga rito ng ano mga sadik, kaldereta mix. Nagtataka rin ako bakit kaldereta mix ang nilagay ko. Kasi yun nga ang available dyan sa kusina. <laughs> Tsaka Magic Sarap syempre. Syempre nilubog ko na rin yung gulay para mapalambot na at para maluto na ng makain na. At ito kasing batang ito, napakakulit. Ayan. Nainip na siguro siya mga sadik kakaantay, kaya pinagtripan na yung mineral water, yung gripo binubuksan niya, <laughs> kaya bumaba na dyan sa gilid.
Magsalin-salin ka ng tubig dyan.
One, two, three.
Itapon para hindi ka dyan ano, ha?
I'm behave now.
Okay, you're behave now, okay?
I'm saying. I'm saying.
Don't fight with Tita Pade, ah. Okay?
Okay.
At yan, naluto na nga mga sadik sa wakas. <laughs> Nilagyan ko nga pala ng asukal yan kasi nakalimutan kong videoan dahil sa kakulitan ng anak ko. Hindi ko na na-videoan tuloy <laughs> kasi pinuntahan ko siya. Dahil luto na nga yan mga sadik, kakain na kami mga sadik kasi mamaya papaliguan ko pa siya.
Good job.
Para mapagpahinga na rin at ako na rin makapagpahinga na rin. Salamat mga sadik.
Bye-bye!
Bye-bye!
Ah, it's a buto. <laughs> Okay, I will feed you, don't worry.
Bye, guys.
Thank you.
Thank you, Pade.
Mwah, mwah, mwah.
Mama, Mama, Pade.
Ha? <laughs>